Okay, good morning po mga kalaki. three-digit lucky numbers po. Ngayon pong eight A M ang ibibigay po natin sa mga masusugid nating mga followers na nakaabang po dyan para po sa mga lucky numbers na hinihingi po nila araw-araw. Okay, ito po mga lucky numbers natin, pwede nyo pong tayaan sa S T L, sa Lotto, sa National, sa Jueteng po, saka po sa abroad. three-digit lucky numbers: Texas, two one eight, China, seven nine five, Singapore, three two zero, Hong Kong, six two six, Dubai, seven one eight, Taiwan, three one one, Malaysia, seven zero nine, Thailand, two zero five, Philippines, three one five, India, seven two two, New Zealand, six six zero, Australia, one six three, Mexico, zero two nine, Canada, eight five one, Greece, three seven four, Las Israel, seven six one, Las Vegas, two two eight, Alaska, seven one nine, Saudi, three one three, Japan, two five eight, Italy, nine nine zero, Germany, seven one six, Korea, two two three, at Texas, seven six nine. Okay mga kalaki, yan po yung mga three-digit lucky numbers na ibinigay po natin ngayon pong i-, uh, third week ng April at ngayon pong alas otso mga kalaki, pwede niyo po yan i-rumble. Uh, pati po ang two-digit kanina at ang four-digit lucky numbers mamaya, pwede niyo pong i-rumble. So, good luck mga kalaki.